Wala pa rin nakaka ano sa'yo, Nay. Nakakakilala.
Ay, ganito.
Ha? Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo.
Ha?
Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo. Nay.
Ha?
Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo.
Hindi ako lang may gusto.
Ikaw lang may gusto? Na?
Hindi ko lang gusto.
Nay. Ano kinakain mo, Nay?
Longganisa.
Ha?
Yung may pakpak na longganisa.
Longganisa may pakpak?
Oo.
May pakpak yan, Nay?
Oo. Pero napapakpak siya.
Asan?
Biniyak yata.
Biniyak yung pakpak?
Oo. Hindi.
Hmm.
Ano pa?
Sarap yan, Nay, ah.
Hmm.
Ano, may naalala ka na, Nay?
Saan? Sa paksiw?
<laughs>
Mas mo, mas mo sa paksiw, no?
Hmm?
Gusto mo yung paksiw.
May ano yung paksiw, Nay?
Yung sabaw.
May sabaw? Hmm. May tinik din yun, Nay, yung paksiw.
Ano ko lang?
Yung isda, yung isdang paksiw. May tinik yun.
Ako lang. Ah, uh, siguro.
Hmm? Sige, naalala mo na yung pangalan mo, Nay?
Ano ko?
Ha? Hindi pa rin naalala?
Kailangan ko maalala eh.
Hmm?
Ano? Ano yan?
Hindi pa rin naalala yung ano mo?
Hindi ko alam. Baka hindi tama eh.
Alalahanin mo, Nay. Tin, pasuyo nga ako, Tin. Tubig ni Nanay. Isang basong tubig. Pasuyo ako, Tin. Painumin natin si Nanay tubig kasi, ano.
May mas masana.
Hmm?
May mas masana.
Hmm, baka may, <laughs> para may masmasan. <laughs> Para may masmasan na, Nay. <laughs>
Ano ba ano?
Hmm?
May mas masana.
Ano, Nay?
May mas masana.
May masmasan. Asan si ano, Nay? Nay, kasama mo dito. Nasaan?
Relax na? Sa bakasyon.
Umalis na?
Hindi mo bakasyon sila, no?
Gusto mo rin magbakasyon, Nay?
Mga, oo, oo ba? Hindi maintindihan.
Saan ka magbabakasyon?
Yung mga pinalayas, ha?
Saan gusto mo magbakasyon?
Saan?
Kahit saan?
Wala may pamasahe.
Sa Boracay gusto mo, Nay?
Ha?
Sa Boracay?
Hindi ko alam eh.
Gusto mo sa Boracay?
Alam mo?
Magbakasyon? Nay?
Pwede tayo?
Sa Boracay? Gusto mo sa Boracay magbakasyon?
Oo, pwede tayo. Malamig ba yan?
Ha?
Ako sa Tagaytay eh. Malamig din eh.
Boracay kaso pagdating, pagdating doon sa Boracay, Nay, dapat nakatupis doon, Nay. Nay, dapat nakatupis doon. Nay, hindi ka nagninil cutter ng kamay mo, Nay.
Isip din ako kung mayroon, kung mayroon kayo dito, eh, baka bawal eh.
Nay, ninil cutter mo yung daliri mo.
Ilang kumiimik eh. Baka mas kumain dito eh.
Pwede yun. Dapat lagi malinis yung ano. May nail cutter dyan, Nay, ah.
Ha?
May nail cutter dyan, hindi ka nag-nail cutter.
Kaya,
Diyan, meron dyan.
hindi, walang balita dito eh. Wala kang nababalitaan.
Ha? Wala ka na balitaan?
Wala.
Tin, nasa yung nail cutter, Tin?
Wala rin balita yun eh.
Wala dito nail cutter.
Wala nail cutter, meron na.
Sa'yo. May puto na lang nila eh.
Hmm.
Kaya pabayaan lang.
Hanapin mo yung nail cutter dali. Hiram ka ng nail cutter doon kay Kuya ano. Kay kay Bano. Hiram ka ng nail cutter. No, may nail cutter ka, no? Wala nail cutter? Yung ginamit mo, Tin? Saan? Ah, doon sa bahay. Kunin ko yung nail cutter doon sa bahay, Nay.
Hmm?
Kunin ko din yung nail cutter sa bahay. Ah, mag-nail cutter ka. Ang dumi nung ano mo. Ang dumi nung kuko mo.
Ano?
Papakuha ko yung nail cutter doon. Ah, mag-nail cutter ka na, ya.
Sige.
Kasi dapat lagi malinis. Tignan mo pag nakain, oh. Nagugas ka kamay, Nay. Nay.
Ano daw nakakaisip doon?
Bakit?
Kaya na puno.
Hmm. Wala pa rin nakaka, ano sa'yo, Nay. Nakakakilala.
Ay, ganun lang.
Ha? Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo.
Huh?
Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo. Nay.
Ha?
Nakalimutan ka na yata ng pamilya mo.
Hindi ako lang may gusto.
Ikaw lang may gusto? Na?
Hindi ako gusto.
Ikaw lang may gusto na umalis ka?
Oo, umuwi, umuwi. Baka gano'n.
Hmm. Kaya pa siguro hindi ka na hinahanap.
Siguro. Ano ba nilalang? Baka lang nilalang, no? Ano ba nilalang? Ano nilalang?
Nilalang? Ano yun, Nay?
Baka lang nilalang.
Bahala ng nilalang.
Yeah.
Hmm. Ano, tubig ka pa?
Tama na.
Tama na? Hmm. Sige na, Nay. Mamaya mag-nail cutter ka.
Meron na ito sila dyan eh.
Diyan mo na lang yan, Nay, sa lababo. Mamaya mag-nail cutter. Nabusog ka, Nay?
Paano nga nang Oo, oo, oo. Konti.
Konti?
Oo.
Hindi busog na busog?
Ano tawag doon?
<laughs> Ha?
Kulang. Kulang.
Kulang?
Kulang.
O mamaya ulit, kain ulit.
Kulang sa pan kulang sa pansin.
Kulang sa pansin.
Kulang yon, kulang.
<laughs> O mamaya pag nagutom ka na lang, kumain ka ulit, Nay.
No, kulang. Ang liit-liit nun eh.
Nay.
Parang lalagyan lang ng asawsawan yun eh.
Nay.
No?
Nay, pag nagutom ka ulit, kumain ka na lang ulit. Ah.
Ah, ini, ganon.
Hmm, humingi ka na lang ulit, ah.
Hmm.
Hmm, sige na, babay na, Nay.
Bye-bye.
Kunin ko yung ano, yung cutter.
May cutter daw.
Kunin ko nga doon sa bahay.
Bukong.
Babay na, Nay.
Cutter.
Nay.
Bye-bye.
<laughs>
May multo ka sa likod oh.